Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Exciting at inspiring ang ating kakausapin ngayon. Sikat na sikat si Awra dahil, to be fair, may aura talaga siya. Pero you know what? Bagong lipat ng bahay si Awra. Eto tayo, bisitahin natin siya. Hello!
Oh my gosh!
Hello!
Hi, Miss Karen!
Hello, dear! Oh my God!
Oh my God!
Dear, iba aura mo talaga. Ah, ganyan ka, ganyan ka lang sa bahay?
Actually, I just woke up like this.
Nice.
Wow! Kagigising lang ganito.
My God, ang ganda ng bahay mo first. A little something for you.
Thank you po.
Iba ang lipstick.
Lip gloss. Lip gloss lang ang nagdala.
Lip gloss lang.
Correct.
This is so nice.
Thank you so much, Miss Karen.
Oo. Wait, gaano katagal ka na nandito?
Actually, two weeks pa lang po.
Ay, nice! Two weeks.
Kalilipat lang namin sobra.
So, anong feeling mo?
Super happy po kasi yung pinanggalingan namin, super iba talaga dito.
Oo.
Squatter area po talaga kami before.
Yeah. Oo.
And ngayon, iba na yung kasi may ano na, secured na kami sa subdivision, yung bilang lang nakakapasok.
Yeah.
Tapos sobrang ganda pa nung house po.
Oo. Oh my God!
Kaya iba talaga.
Okay, tour na tayo. I wanna see.
Oh my gosh.
Wow, okay.
So, first, hey, this is our...
Nice. Okay.
Ano ba tawag sa mga ganito, Miss Karen? Huwag mong...
Foyer.
Foyer?
Yeah, foyer.
Hindi, design lang yun sa amin eh.
<laughs> Foyer.
<laughs> This is our foyer.
Oo. Yan, ang ganda.
Wow!
Ang ganda ng foyer nyo.
And thank you so much.
Oo. Ang chic ah.
Actually, so, say hi!
Hello, hello.
Hi! So, ayan. Tanggalin ko na to. <laughs> Ayan siya, mga Vogue, Yves Saint, oh, yung mga eme-eme lang.
Oo. Galing. Ang sosyal.
Siyempre, gawa-gawa lang namin yan.
Oh, yeah, pero ikaw nag-decorate nito.
Ayan. No, si Kuya John Jay po, yung ano namin, um, ano nga po ang tawag doon?
Interior designer na friend.
Interior designer, si Kuya John Jay, yes.
Oo.
Friend po nung uncle ko na bumili talaga nung house na to for my family.
Ang ganda. Okay, on next.
So, so, eto ang ating waiting area.
Mm. I love it.
Waiting <laughs> area!
<laughs> Waiting area.
Ayan, waiting area. Pag hindi pa kami nakakapaglinis ng bahay, oh, Miss Karen, dyan ka lang, linisin ko lang yung ano, C R namin, na ganon.
I'm over. <laughs>
So, when you come here, okay, you will see my lolo't lola there.
Okay. Oo. Oo. Hello! Hello! Ang ganda.
Yan.
Ang laki ng house.
Ay, wala lang naman yun, Miss Karen.
Wala ko masabi.
So, dito po tayo sa hallway.
Oo.
Wow.
Oo.
Open the lights.
Yan.
Oh my God.
Yeah.
This is our hallway. Um, powder room. Powder room! <laughs>
Ibang level, powder room.
Yes, this is our powder room.
Oh. Oo, or guest banyo.
So, gas, gas banyo.
Oh, pa- pasok tayo.
Yan.
My gosh! Okay. Halatang ano, bagong lipat.
Bago pa, kasi, opo, wala pang decorate.
Kasi hindi pa gamit halos, wala pang decor baga.
So, ongoing pa po tayo doon to process. To process! Di mo kaya. So, eto ang balak namin dito, Miss Karen, is gawin namin parang altar.
Nice.
Pero, hindi pa po kami makahanap ng bagay talaga dito for there. Pero, for now, mga ganyan lang muna.
Oo, oo.
So, yung nag-ano. Then, this is our living room.
Ah, ang living room nandito, hindi doon.
Yes, dun po ang aming dining.
Iba pala.
Kasi malaki yung family namin. We need a lot of space. Oh, we need a lot of space para magsalo-salo tuwing gabi.
Ha? Ilan ba kayo nakatira dito?
Um, I'm with my lolo at lola and then we have two babies po. And then sometimes, nagka-come over po yung mga cousin ko. So, twelve to fifteen na tao kami.
Ay, okay. Ang dami. Ang saya pala dito.
Correct. So, when you open our living room, this is our...
Ang ganda nito, ha? I like the peg. Oh, nice! Ang ganda. Wait, living room to, hindi nyo to den.
Hindi po. Living room talaga.
Oo. Oo. I love how you decorated it.
Yes, si Kuya John Jay, Kuya John Jay, yeah.
My gosh, ano ang feeling mo na naabot mo ito, Awra?
Super happy po kasi matagal ko na pong pangarap mapatayuan ng gantong bahay yung family ko. Without my uncle Oriel Brigela po, hindi po namin matutupad lahat to.
Yeah. Mm-mm.
Before, um, yung bahay namin, mabilis lang kami magkita-kita family. Parang pagkalabas mo ng kwarto, andyan na agad yung hinahanap mo.
Andiyan.
<laughs> Dito, kailangan pa sumigaw-sigaw. Mami! Yung ano, naghahanapan pa kami kasi paikot-ikot sa house.
Ah, oo, oo.
Super happy po talaga ako na nakalipat na kami kasi this Christmas and New Year, sasalubungin namin yung bagong taon ng maganda yung house namin. So, yeah, that is like my Your Face Sounds Familiar Kids certificate.
Oo. Okay. Eh, di, oo.
And then this is my P M P C, Best Child Actor.
Wow, of course. Big deal ito.
Yes po.
Oo.
And then, kulang pa po yung awards ko, nasa kabilang bahay pa yung iba eh.
Oo. Yeah, yeah.
And then, this is the, um, Platinum Stallion and then Gawad Filipino Award. Nung elementary po ako, like, there was a time na one week di ko ginagastos baon ko para lang mag-business ako ng pastillas, yema, ganyan.
Good.
And then, the second week, nadoble na yung money ko. Ganun po kami before na sariling sikap yung money namin. And then, bago po ako ma-discover, kakagraduate ko lang po nun from elementary. So, Ang dami ko pong classmate na hindi sila makapaniwala kasi I'm doing something for them to earn. Yung parang pag inutusan nila ako, may bayad.
Yeah.
Yung mga ganun po dati.
Nice. Maabilidad lola nyo.
Correct!
Oh, oh my gosh.
Ayan, mabigat siya, Miss Karen.
Ano ang feeling mo nung magka-famas ka?
Sobrang iba kasi parang feeling ko pumantay ako kay Tito Germs kasi German Moreno Youth Achievement Award siya.
Yeah. Palagay mo ba't ito binigay sa'yo? Gayong ang dami namang mga youth na sumikat din. Ba't ikaw?
Siguro po, I'm...
Major achievement to.
Ang hirap sagutin, feeling ko, I'm the unique among the rest. That time, everyone is copying my face but no one can do the really same one with me.
Oo.
Can you do it, Miss Karen?
Hindi. Sige.
The awra thing, yung...
Oh my God. Teka lang. Patingin, paano mo ginawa yung sa mata ito? Ito paliitin. My God.
And then you need to like spread your lips.
Teka, teka.
Yes, go on.
Kaso parang parehong maliit eh.
Yes, kailangan lakihan mo siya isa.
Iyan na dapat, da, paano, wait.
Yes, yes.
Paano ko naka-botox yung tao? Eh, hindi gumagalaw.
<laughs> Hindi gumagalaw.
Mm-mm.
So, let's close this. Yes, here, Miss Karen. Ito yung sinasabi ko sa inyong aming...
Oo, parang three floors.
Yes.
One, two, three.
Ayan, ito po ang aming dining.
Hello. Ay, ang ganda! You must feel so proud.
Super po.
My gosh! Ang sosyal! Para tayong nasa department store.
Ayan. Di ba po? Ikaw ba hindi ba magbabago yung living mo? Kakain ka dito, oh. Di ba?
Oo.
Parang, oh.
Wait, so pag naki... How do you feel?
Hindi po kami masyadong nagkakasabay-sabay kumain kasi bukod sa maliit yung lamesa namin sa kusina, parang may kanya-kanya kaming oras kumain. Yung kung sino yung magigising lang, yun lang kakain. Ngayon po, yung breakfast namin na almost sabay-sabay na kami nagbe-breakfast, kahit dinner, ganun. So, masaya po kasi pag nakita niyo po talagang sabay-sabay kami kumain, ang dami po talagang tao nagkakagulo dito sa dining.
Oo.
Parang ang sarap pa panoorin malaking pamilyang sabay-sabay kumakain na.
Oo. Ang sipag mo eh.
Opo.
Grabe ka rin magtrabaho.
Opo, lalo na po nung probinsyano time ko talaga kasi nung nagko-probinsyano ako, nagawa rin po ako movie tsaka nag-Your Face Sounds Familiar ako. So,
Yeah. And eto, you're seeing it.
yes po. Ang naipundar ko po that time is yung van po namin, family van. I have my own house po sa Batangas, yung napanalunan ko sa Your Face Sounds Familiar. Four years na po siyang walang nakatira pero pinapataas po yung value ng lupa.
Pero hindi mo binenta yon? Oh.
Ibang level. Yung iba, yung, yung iba yung napanalunan nila, binibenta, eto pinapataas ang value.
Yun po talaga yung pangarap ko. Correct. Ang pangarap ko, Miss Karen, um, pag dumami pa yung pera ko, ang gagawin kong business, bibili ako ng lupa.
Iba.
Puro lupa lang bibilin ko.
Very good. Alam mo, ang challenge kasi sa mga artista at mga sikat, alam nyo ba paano palaguin ang pera nyo?
Yes, opo.
Di ba?
Kung paano talaga mag-save. Eto, this is like my most innovative T V show. Gusto mo yung nakakalat yung award ko?
Tingnan mo.
<laughs> Promise po talaga, Miss Karen, hindi ko sinadyaan. Nakaganyan lang po talaga siya.
Talaga nakakalat ang award. Oh.
Nakakalat.
In fairness, innovative child star.
Opo. Ano meaning nun, Miss Karen?
Ang innovative, ibig sabihin, ano ka, mapagbago, makabago, kakaiba ka mag-isip, kakaiba ka dumiskarte. Iba ka, dear.
Nung... Ako to, Miss Karen, oh. <laughs>
I'm so impressed.
Eh, Miss Karen, hindi ko nasabi sa'yo ito.
Oh, oh, ikwento mo.
Ang ganda niyan. Teka mo.
I,
Oh. Tsaka, Miss Karen, before, ayan.
I love it.
From, before, abot mo lang yung kisame namin. Ngayon, high ceiling.
Nax, ang galing, nar- narinig niyo yon.
Oh.
Dati abot ang kisame, ngayon high ceiling.
Ngayon, high ceiling.
Parang ikaw lang. Oh, di ba?
<laughs>
High in your life. Okay, dito tayo.
Ayan. Ito po, pag, ah, may laptop.
Fairness.
So, ito yung, correct.
Breakfast nook. Nax.
Yung mga ano lang, pang breakfast thing.
So, sosyala ng tent.
Correct.
Breakfast nook, pakape-kape dito.
Kape-kape, ayan. So, medyo makalat dito, Miss Karen.
Oh, eh, kusina naman yun.
Pero, kasi kusina po.
Oo.
Pero we have more dirty kitchen.
Yeah. Na.
Wow, may dirty kitchen. Di mo kaya.
Di. Oo, iba na talaga. So may open kitchen, may dirty kitchen.
Yes, yung open kitchen, parang nagiging dirty na rin. <laughs> Okay.
Common yan. But look, I love this ah.
Yeah.
Ang cute nito.
Yeah.
Sobra ko tong type.
Thank you.
Ang ganda.
Mami!
Si Mami, okay.
Mom ng dad ko. So, pinagluto ka rin niya ng lola.
Oo. Ah, si Lola to. Ay, Lola, ang lakas.
Laking lola kami.
But Lola, you are still strong. Ah.
Can you guess how old is she?
Um, yung nanay ko, eighty-six. So, um, I'm guessing you're sixty-five.
No, I'm sixty-eight.
Oh, sixty-eight.
sixty-eight.
Pero you look pretty strong. So, close ka talaga nga kay Lola.
Super. Lola. Kasi po laking lola kami sa both side, mother side and father side.
Oo, oo.
And si Lola till now, nagtuturo pa rin siya. She's a teacher po.
Ah, natutuwa naman ako para sa kanya kasi sabi ko nga matuto siya talagang humawak ng pera niya. Kasi yung pera niya naman pinaghirapan, yung papa niya tsaka yung kanyang lolo naka-invest.
Inopen po nila ako ng trust fund, ng time
May investment sila, eh.
My God!
deposit.
May invest.
This year din po, natapos ko yung A X A ko, yung investment and insurance ko for like one million po this year.
Natututo po kay Vice Ganda na magaling sa investment.
Yes!
O, di ba?
Kaya po sabi ko sa'yo, Miss Karen, after like, pag nagkarami pa ako million-million, puro lupa yung bibilin ko naman.
Si Vice. Oo, oo, oo.
Magiging lupa naman yung investment ko since tumataas ang value ng lupa.
Oo.
Yung kwarto ko po,
Ilang bedrooms ba ang bahay na to?
four.
Four. Or three here.
We, we have three here sa ano, then may meron sa baba.
Yun yung sala.
Yeah, yung sa sala and then yung room doon.
Oo.
Malaki yung room doon eh.
Okay. Ah, may room doon. Yun yung tito mo.
Sa tito ko po.
O san ka?
Um, eto sa mga kapatid ko. Makikita yung mga kapatid ko. Oh my gosh.
Okay.
Hoy, naglinis ba kayo? Naglinis ba kayo?
Yan.
Okay.
Oh, hello!
Ayan.
Oh my God, ang cute naman nito. Awra, this is so nice.
Ayaw po nila, ayaw po nila maghiwa-hiwalay kami kahit malalaki na. <laughs> Ito si Ate Mika, eh, si Brian.
Yeah. Hi, Brian. Si Brian is older.
Um, sumunod sa akin.
Younger po.
Sumunod sa'yo.
Gaiden.
Gay din. Ah, ah.
Yes.
<laughs> And I love it. Very open dito. Gay din. Ah, dapat loving home.
And then this is, um, parang kapatid na rin namin kasi kapatid siya ng stepmom ko.
Oo.
Ito yung bunso, si Ophie.
Ito naman, kaninong anak to?
Kapatid ko po.
Kapatid mo talaga.
Yes.
For, with your stepmom.
Stepmom.
Ilang months ka, dear? Ilan to? One year?
To, mag one year to two na. Hi, hi!
Hi. Hello.
Hi!
Ano ang feeling mo na una lumipat na kayo sa bahay na to?
Ano po, masaya po kasi parang iba na yung environment namin, hindi na katulad dati na parang maliit siya. Ngayon nakakagalaw na kami tapos mas nag-bond yung family namin nung nakalipat kami talaga.
Masaya po kasi mas ano na ako makapag-TikTok.
Wow! Mas maganda yung background.
Mas maganda na yung
<laughs> Yes.
Totoo.
background 'pag nag
Si Maui.
Hello.
Favorite ko si Mau.
Oh, Maui.
Tatlo sila eh. Si Mace. Oh, ito po yung, bun ay, yung sinundan.
Hello.
Si Ayon.
Hi, cutie pie.
Hi daw. Super talino niyan, Miss Karen. Lahat ng pakita mo sa kanya animals, alam niya.
What's your name? Oh?
Favorite niya yung mga endangered talaga. Endangered ba?
Hindi.
Ayan, favorite niya yan. Okay.
Oh, this one.
This one.
Triceratops.
<laughs> Dear, napakadetalyado.
Oh.
Dapat dinosaur lang ang sagot.
Yeah.
Ngayon ba yun?
Oh.
Alam niya po yung different ano ng
Ibang level.
Different kind of dinosaur. Alam niya.
kahit yung mga T-Rex.
Dear, you're so smart.
Yes.
Three years old. Oh, ito one more.
Yes!
Okay, okay.
<laughs> Gusto niya nga po yung kakaiba talaga.
Ito pa. You're so smart.
Yung mga mammals, ganyan.
No, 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 no. But what?
Ayan! What dinosaur is this daw?
Wait. What dinosaur is that?
T-Rex.
<laughs> Galing, T-Rex.
<laughs> Oh my gosh, Miss Karen. So, ito po yung sa dad and stepmom ko. Yung baby. Okay, malinis naman.
May... Oh, nice.
So, ito yung request talaga. Ayan po, Miss Karen.
Wow! Ang ganda niya. Beautiful.
Kasi mahilig nga po siya sa jungle and forest, forest.
Oo, oo.
Da, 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 da.
What is this yung?
So beautiful. What's that?
Parrot.
Parrot. Oh.
This one?
What's that?
This one yung oh.
Ring.
Oh?
Ano?
Reindeer.
No, it's not reindeer.
Reindeer.
Giraffe.
Pasko na daw kasi.
Giraffe.
Giraffe.
I love
Correct.
Oh, this one.
So, this one, ito yung, oh, what is this? This one, oh.
Reindeer.
Reindeer.
Oh, no dear. Uh, Tita Karen will tell you. This is an impala.
No. Impala.
<laughs> Ano?
Impala.
Impala. Yung closet ko nakahiwalay sa kapatid ko.
Yan. All right. The cabinet of Awra. In fair, may walk-in closet ang lola mo here.
Walk-in closet. So,
Ay, ang cute. Oh, what? Pasok ka, dear.
so,
I love your sneakers.
this is like my, yeah, this is my twenty twenty-one collection po lahat.
Pag-usapan natin. Oo. Oo. Okay.
Most of them po is Jordan. So, this is the Yeezy. Yan po yung mga Yeezy.
Ah, uh, wow.
Pero yung the Jordan po,
Uy, mahal ang mga ano mo ha. Rubber shoes kung magastos ka, dear, talaga.
ito po. Opo, super talaga.
Like, oh, this is so cute.
Yeah.
Ang ganda, parang blush or peach, beige.
Opo. Pag sinuot natin siya, Miss Karen, ayan tayong dalawa, oh.
Ay, ang cute.
Matchy.
Ang ganda ng rubber shoes mo.
Yes.
Magkano na yung ganito?
This one po, pag, um,
Oo, this is so beautiful.
naabot siya hanggang twenty. Opo. Especially po pag Jordan four. Pero pag mga Jordan one po, and this one po, naabot to ng thirty-five to fifty eh.
Oo. Oh my gosh.
Kasi off-white po siya.
My gosh.
Ito po. This is like one of my fave din po. Twice ko pa lang siya nagamit.
Nice. Anong tawag dito? Jordans na?
four. Jordan four po.
Jordan four.
Fire. Yes, na fire.
My gosh, alam mo maraming addict sa mga rubber shoes eh.
Super po. Especially now.
Super.
Ito this one, regalo po ni Vice Ganda nung concert niya. Parehas kaming dalawa. So, matchy kami. Bihira ko lang sinusuot din.
I love it.
Regalo ni Meme Vice.
Actually, si Vice, ang ganda rin ng mga sneakers, no?
Super. So, ayan po.
Oo. My gosh, star na star. And you really love sneaker.
Ah, yeah, super po. So, hindi lang po ito yung sneakers ko. Ito lang yung latest twenty twenty-one.
Parang latest. Oo.
Though, ito ang kalat talaga ng <laughs> ga- Oh my gosh.
Oo.
Kasi pag nakuha lang, oh my gosh, ang kalat!
Ano ba talaga ang nangyari sa inyo ni Feng de la Cruz?
Nagkakilala kami on Twitter, nag-getting to know each other, and nag-start po yun September hanggang December po kami nag-uusap na parang from good morning, good night. Parang alam mo na talagang may ting. Pero wala po ting talaga na naging kami.
Mm.
Nagiging sweet kami sa isa't isa. Parang, syempre, nag-I love you na. Yuck. <laughs> So, yun po, um, ilang beses niya rin po akong ginost.
Okay.
Alam mo yung wala ka namang ginagawa, biglang di ka kakausapin. So, parang you have a question in your mind, bakit?
Oo.
So, yun po, nung last ghost niya sa akin ng December bago mag-Christmas, yun na po yung hindi ko na talaga siya kinausap. Sa Almost four months namin nag-uusap, may three years ongoing relationship siya.
Wow.
And then yung karelasyon niya pa is pinakilala niya sa akin as a friend. And then yung friend na pinakilala niya na yun, nagsamgyup kami together. And then inaasar kami, kiss mo nga, hug mo nga.
Yeah.
So pinaglaruan po talaga, pinaglaruan nila ako.
Oo. You were heartbroken.
Super that time po.
Yeah. Pero have you forgiven him?
Yes, nag-ask siya ng, like nangungulit siya talaga ng forgiveness sa akin na hindi ko siya maibigay for like one year din. Pero this year po, parang na-realize ko na siguro it's time na since I'm okay, since I'm happy, and wala na yung galit ko sa kanya, lumipas na.
Mm-mm.
Sabi ko sa kanya, um, kung sincere yung ask mo ng forgiveness, um, dapat tanggapin mo yung forgiveness ko privately na lang na wag mo rin sasabihin sa tao na pinatawad na kita.
Mm-mm.
Ah, Miss Karen, dad ko po, si Papa.
Ay, hello po!
So galing pa talaga siyang work.
Oo, thank you, thank you!
Ayan.
Hello! O, tay, halika dito. Naks. What can I say? Gwaping ang tatay ni Awra at may aurang sariling kanya. <laughs> Kailan mo unang napansin na si Awra at ang isa mo pang anak ay gay?
Ito po mga ano eh, three years old pa lang, ano eh, ram, ramdam ko na eh.
Okay.
Kasi pag, pinag, pag binibilihan ko ng bola, ang gusto niyang laruin, yung Barbie ng ate niya. Eh, sa akin naman po ano eh, mm, kung saan masaya yung anak ko, doon po ako masaya. Nung nararamdaman kong ganun siya, eh, tinanggap ko na po sa sarili ko.
Mm-mm.
Kasi kung hindi ko po matatanggap, eh, paano pa kaya yung ibang tao? Hmm.
Naiiyak ako sa pamilya.
<laughs>
Hindi niya po kinakahiya sa ibang tao, lalo na sa mga tropa niya at kaibigan niya. Lalang binibida niya pa po kami magkapatid. Parang pag may occasion po, pinapasayaw kami ni Papa. Proud siyang may anak siyang gay.
Naghiwalay magulang mo, pero talagang sa tatay ka naging close.
Siguro po kasi yung time po na yun, si yung mali po talaga yung nawala, which is si mama naman po. Pero kaya po kami kay Papa kasi si Papa yung parang nagpapaaral po talaga sa amin that time. Pero ngayon po, happy naman po kami kasi okay na po both side, happy na po. Like, kaya po naming lumabas together magkakasama.
Oh my gosh.
Ngayon.
So forgiveness yun?
Opo.
Ay ano po, ganun po talaga eh. Kasi kung hindi ka po magpapatawad, ano eh, naiyak ako eh.
No, naiyak ka. Okay lang, tay. Oo. So nagpatawad ka?
Ganun po.
Oo.
Kasi ang turo po sa akin ng mga magulang ko, yung tao daw pong nagpapakumbaba, siya yung inaangat ng Diyos.
Kaya po Miss Karen, lahat po ng nagiging issue ko yung may kaaway po ako, kahit sobra na po yung ginagawa sa akin ng mga tao, si papa lang po yung laging nag-aano, "Patawarin mo, kasi sila di ka nila kayang tignan sa mata, sila kaya mo silang tignan ng nakataas pa yung ulo mo."
Ba't mo pinagtapos ng kolehiyo ang tatay mo?
Noong time po kasi ngayon, gustong-gusto talaga ni papa nun ulit bumalik sa pag-aaral kasi nga gusto niya ipakita sa'min na kahit anong edad mo pa, pwede kang bumalik sa pag-aaral anytime and gusto niya patunayan sa'min na sobrang mahalaga talaga yung pag-aaral.
Ano na lang ang kulang nung nagpatuloy ka? Ano?
Nagsimula po ulit ako sa first year college.
First year ulit.
Oh my gosh, Tay, bilib ako sa'yo. So nag-apat na taon ka?
Uh,
Opo.
Ganun ka kadesidido.
thirty-two years old na ako nun eh. Ako yung pinakamatanda sa batch namin na gumraduate.
Ano yung feeling mo nun, thirty-two ka, yung mga kaklase mo seventeen, eighteen, nineteen?
Nung una po nahihiya ako eh. Pero mindset ko, no, pakapalan na lang ng mukha to. Kung hindi ko kakapalan yung mukha ko, eh, walang mangyayari eh.
At,
Pero awa naman po ng Diyos habang tumatagal, mas, mas, mas na-appreciate nila yung, yung ganong ano, mindset. Na-realize ko po na iba kapag may aral, iba yung kapag nakagraduate ka. Eh, ayoko naman din mangyari sa point na dumating yung mga anak ko sa ganun eh.
Yung touching po siguro yung pinaka nakaka-touch na yung ako po yung isa sa umakyat sa stage para bigyan siya ng diploma. Andun po ako nung binigyan siya ng diploma. Siyempre nakita ko po nun kung gaano siya kadesididong bumalik ulit sa pag-aaral and proud na proud po kaming makitang umakyat siya ng stage at nakuha niya na po yung gusto niya talaga. Sure po invited tayo sa birthday ni Miss Karen.
uy, <laughs> ano ba yun? Kakaloka.
Tayo na ang nagbigay sa kanya ng party.
Oh my God! Alam mo, I am so touched. Dear, ang sweet mo ah. Your family, thank you.
Yes, okay. Happy birthday to you.
Oh, oh my God, dito kay dear.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
My God, dear, ang sweet mo. As in, alam niyo po, nagpunta ako dito to vlog Awra, tapos may surprise pa siyang birthday cake. Okay, my birthday wish, Lord, thank you so much for good health. Thank you, Lord God, for all the blessings. Thank you, Lord, you are in our lives. Amen.
Amen. More blessings. Happy birthday.
Thanks, Awra. You are love you, sweetheart.
Happy birthday, Mom. Thanks, Mom.
Yes. Okay, let's eat.
All right, let's eat.
Ayan! O M G. Ang asukal to the max. So ako, na naka-jet, ganyan lang. Si Awra.
Ayan. Perfect yan.
Ayan.
Correct.
Ganito siya.
Pag bagets, ganyan. More more sugar.
Oo. Pag... <laughs>
More more sugar. Dead ma sa ano.
Dead masalo.
Pag mga sugar, ganyan. So, how's the cake?
I love it. <laughs>
Yan. This me na fininum. Ayan, talikuran.
Okay.
Posing lang. Yan, tas, isip po kayo ng posing nyo.
Okay. Grabe, ang hirap ng TikTok.
Liar!
Kailan ang birthday mo?
November twenty-one po.
Oh my God! Liar, birthday ko yon!
Ah, birthday ko! Oh my God!
Oh my God! Birthday mo November twenty-one?
<laughs> Birthday ko po yun. Birthday namin dalawa yun.
God, hindi ko alam yun na. Wait, hindi ko alam yun.
<laughs>
Magka-birthday kami, Scorpio.
Scorpio.
It means magkaugali.